Nitong Lunes, ginawaran ng pagkilala ng lokal na pamahalaan ang limang natatanging kalahok ng Eco Waste Fashion Show twenty twenty-five sa isinagawang flag raising ceremony sa Baguio City Hall bilang pagkilala sa kanilang pagiging malikhain at sa kanilang pangako sa adbokasiya para kalikasan. Ang nasabing fashion show na ginanap noong April three, twenty twenty-five sa Baguio Convention Center bilang bahagi ng pandiriwang ng National Women's Month ng lungsod ay nilahukan ng apatnapu't apat na kalahok na may layong itaas ang kamalayang publiko, partikular ang mga kababaihan patungkol sa tamang pangangalaga sa kalikasan. Dito, ipinapakita at pinapatunayan ng mga kalahok na sa pamamagitan ng recycled at upcycled materials mula sa mga plastic, tansan at ilan pang mga basurang maaari pang pakinabangan, maaaring magkaroon ng mga kasuotang kasing ganda at mga bagong biling damit. Ayon sa Kalipi Women's Federation Baguio City Chapter, organizer ng naturang event, layon ng Eco Waste Fashion Show na isulong ang woman empowerment, gayon din ang environmental awareness and sustainability, di lamang sa kababaihan, kundi maging sa mamamayan ng Baguio City.
Participants. Ang objective po natin is to help also the environment. Kaya nga po ang pinakita natin mga recycled uh, recycled na outfit ang pinaga, pina-prepare natin sa ating mga kababaihan and to display. Also, hindi naman po rin lang yon, also to empower them lalo to uh, nakita natin natin ang yung kanilang uh, skills, talent sa pagrampa. And yun po ang uh, ma, ano natin sa mga kababaihan, more empowerment and show their skills uh, and po help the environment.
Kabilang sa mga pinarangalan ay sina Carmelita Sumerbang mula sa San Luis Barangay, na kinilala bilang Ina ng Kalikasan, at si Aliyah Guinevere Ringor mula sa Salud Mitra na itinanghal bilang first runner-up.
So, my announcement is we're going to resume the wearing of this uniform every Monday because it looks good to see our employees wearing their uniform during flag raising ceremony.
Sana po, ano, grab natin yung mga oportunidad na ganito. Kahit tayo ay nasa bahay lamang po, pwede tayong sumali sa mga ganitong event para maranasan din naman natin kung paano paano makuha ang mga achievement na ganito kasi sobrang saya.
So after that, Tuesday and the rest of the weekdays, you can wear your Cordillera inspired uh, attire.
Hindi lang hindi lang tayo asawa or pambahay.
Second is, when we sing the national anthem, even the Baguio hymn,
Pwede tayong lumabas para maranasan natin yung iba't ibang mga ganitong event.
Ang Eco Waste Fashion Show ay hindi lamang isang simpleng presentasyon ng mga naggagandang kasuotang mula sa recycled materials. Mensahe rin ng proyektong ito na kahit sa simpleng pamamaraan, maaari tayong makatulong para makabawas sa basura, gayon din sa pagpapaganda ng lungsod ng Baguio at higit sa lahat, sa lalong pangangalaga sa ating kapaligiran. Micaela Chianli Callejo para sa P I O Baguio Balita.